Breakfast nga ng Disney Princess ngayon ay scrambled egg. Samahan mo pa ng Miss D Gourmet Tuyo. Marami pa nga product ang Miss D bukod sa bagoong at ito ang isa sa mga paborito kong kinakain. Hindi rin kasi mataas yung calories nito kaya pwedeng pwede talaga sa akin. Sobrang siksik nga ng pagkakagawa nito at talagang wala kayong maangot na maaamoy. Breakfast kasi tuyo talaga ang cravings ko. Buti na lang meron din silang tuyo. At kaya safe na safe ko tong kainin. Solid na olive oil ang gamit nila dito. Nagra-rice na nga ako ni Bebo dahil hindi daw pwedeng hindi ako mag-rice at baka naman ako ay manlata. Kaya naman kahit konti lang ay kumakain ako ng rice kahit isang beses lang sa isang araw. Baka naman mamaya, pumayat nga ako, may comatose na ako man. Naksyota. Sobrang importante nga daw ng breakfast, kaya kahit sobrang puyat ko din, eh talaga naman napapabangon ako. At hindi ko alam kung ako lang, pero kapag ka meron kaming hinog na mangga, eh ulam na yan sa akin. Matapos nga akong kumain, namahinga lang ako sandali, tapos naglinis na nga ako dito sa bahay. Tanghali na nga rin kasi ng mga oras na yan at nag-iisip ako kung ano yung pwede naming ulamin. Umuulan, ang nirequest sa akin ni Bebo, magluto daw ako ng sopas. Buti na talaga meron ako mga naka-ready na ingredients dyan, kaya kinuha ko na at inuna ko nga nilaga itong mga ebon. Nung naglalaga nga ako ng ebon, hiniwa-hiwa ko na rin itong mga hotdog. Kung anong ingredients lang kasi yung andito, syempre yun lang ilalagay ko, hindi na ako mamumroblema. Dahil hindi nga ako nag stock ng mga giniling at manok, eh dadaanin na lang natin sa hotdog at corned beef. Kaya rin nga noon, binalatan ko na rin at hiniwa yung mga gulay nga na gagamitin ko din. Alam nyo, maarte ako nagsosopas, gusto ko pang hiwa ng carrots, yung kagaya sa Jollibee. Ay ba? Tuwing ako nga ang nagluluto ng sopas, gustong gusto ko talaga yung maraming margarine. Hindi kasi talaga ako sa margarine, guys, kahit sa tinapay, sobrang gustong gusto ko yan. Mula kasi nung naka-LL kami, nahilig na ako sa butter. Charot. <laughs> Pinaghalo-halo ko na nga gisahin yung mga dapat gisahin at isinama ko na nga itong corned beef. Naman din karamihan yung lulutuin ko sopas dahil apat lang naman kami nandito sa bahay. Nung natapos nga akong maggisa, nilagyan ko na nga yan ng tubig tapos hindi ko na alam kung ano pa yung mga ginawa ko. Naksyuta. Ay, hindi pala talaga ako pwedeng mag-cooking vlog o antimano tapos na agad yung niluluto ko. Wala mang information. Hindi ko na nga binidyuhan yung step by step at hindi ko na rin sinabi. Nakakatamad. Panigurado naman, hindi nyo na tatanungin sa akin kung paano magluto ng sopas. Anak syota. Nung natapos ko na nga lutuin, eh ipaprank nga natin si Bebo. Kumuha ko ng maraming asin dito sa kutsara at masusubukan talaga kung gaano niya ako kamahal.
Bakit? <laughs> Bakit?
Patay mo.
Bakit nga?
Maalat.
Maalat.
Tubigan mo lang.
O, mapagmahal din pala talaga si Bebo kasi para hindi ako masaktan, ang sasabihin niya na lang tubigan ko. Malagay ko na nga lahat, muntik ko pang makalimutan itong itlog na pinabukal ko kanina. Bali, anim o pitong ebon yata itong pinabukal ko at hahatiin ko lang yan sa gitna. May ganito kasi yung mga nakikita kong aesthetic na sopas sa Pinterest. Hindi nila hinahalo yung ebon, nilalagay lang nilang topping sa taas. Kaya naman ayan, luto na ang aking sopas na gawa sa pagmamahal at walang halong kabiteran. Naksyuta! Oo, yan na. Kanya-kanya na lang kayo ng kuha. Alangan naman ako pa yung sumandok para sa inyo. Nga ang aming lunch ngayong araw at pagkatapos nga namin kumain ng sopas, pinagayak ko na nga rin sila agad dahil meron nga akong bisita na darating sa Samgyhan. Napakabait ng bisita ko na to, all the way from Cavite. Nagpunta pa talaga siya dito sa Samgyhan ko sa may Apalit, Pampanga. Tanghaling tapat pa nga lang to nung dumating ako at napakarami ng kumakain dito sa Samgyhan namin. Buti na hindi talaga inadatnan pa nga ako nitong mga kumain dahil pauwi na rin sila. Nung pagpasok ko nga dito, eh sinalubong nga ako ng mga staff na nakangiti dahil nandito na nga nag-iisang Mami Aye. Kasama niya nga rin si Daddy Ton at syempre ang pinaka-cute na si Pio. Ay, grabe, touch na touch ako dito kay Mami Aye kasi naisipan niya pa talagang dumaan dito sa Samgyhan namin. Kasi si Mami Aye ang pinakapalagi ko talaga nakakausap na mami content creator. Sobrang sweet kasi niyang si Mami Ayek at napakabait talaga kaya pwedeng-pwede niyo yung utangan. Charot! Isa pa nga sa pinaka na kinatutuwaan ko, eh nakita ko na nga to si Pio. Cute na nga siya sa mga vlogs ni Mami Ayek, eh mas cute talaga siya sa personal. Sabi guys, neng kasanting, bala mo pamyalungan niya. Hindi nyo nga matatanong, meron din silang paresan sa may Naic, Cavite na gustong-gusto din sana namin puntahan ni Bebo. Pero ayun nga, maraming maraming salamat, Mami Ayek. Siyempre, hindi lang ako ang masaya dahil mas sumaya yung mga staff namin nung nag-tip na nga si Mami Ayek. Grabe, galante pala to. Imbitahin nyo po silang kumain sa restaurant nyo. Naksyuta? Tuwang-tuwa nga yung mga staff namin kasi malaking tulong na rin yan sa mga sahod nga nila. At kung mapapanood nyo rin to sa mga kakain sa amin, ito na ang sign para mag-tip din kayo. Charis! Yun nga, nagpaalam na rin naman kami sa isa't isa dahil meron pa silang pupuntahan sa Bulacan tapos uuwi pa sila ng Cavite. Sabi ko nga sa kanya, sa susunod kami naman na magpapares sa kanila pero hindi ako ganun kalaki mag-tip. Medyo napupuno na nga ito Samgyhan at marami na nga taong pumapasok. Eh nagpaalam na nga kami sa mga staff namin. Isipan kasi namin umuwi doon sa farm na pinagagawa namin. Alam nyo naman, yun lang ang naaalala ko, Your Honor. Sa farm ako lumaki. Nakshuta, ha? Yan lang naman. Salamat!
Bago ang lahat, gusto ko lang i-share sa inyo itong pinaglilibangan kong laro na Diamond Game. Paalala lang, ito ay libangan lamang ng matatanda at mahigpit na ipinagbabawal sa mga bata. Napakadali lang mag-register at gumawa ng account dito. Ilalagay nyo lang naman ang inyong phone number, mag-create ng password at higit sa lahat, huwag niyong kakalimutan ang aking referral ID. Ganun nga lang kadali at meron ka ng account dito sa Diamond Game at napakarami mong pwedeng pagpiliang laro dito. Pero syempre, bago ka maglaro, kakailanganin nyo muna mag-cash in. Nakadepende nga sa inyo kung magkano yung gusto nyong i-cash in, pwedeng 100 hanggang 50,000. After nyo nga mag-cash in, ay pwede na kayo mamili ng laro na gusto nyo laruin. Meron nga bagong laro dito na sinubukan ko nga laruin. Ito nga yung Super Ace. Ay grabe, nung una nga hindi ko pa talaga masyadong magets, pero pipindot-pindot ka lang pala dito, eh pwede ka na nga manalo ng sobrang laki. Pero hindi lang yan, meron pa nga akong isang larong natuklasan. Ito naman yung Fortune Gems na unang beses ko palang nilaro, eh talaga naman napakalaki ng na-cash out ko. Nagulat nga ako, grabe, kasi pwede ka palang manalo ng ganito kabilis sa laro na to. Kaya naman nung malaki-laki na yung napanalunan ko, eh naisipan ko na rin i-cash out. Madali lang din naman mag-cash out dito, pindutin nyo lang yung withdraw na makikita nyo sa baba. Kaya kung gusto nyo rin subukan, ilalagay ko na lang yung link sa comment section.
Yan lang naman. Salamat!